Hmm. Bakit kailangan pang gumamit ni Kristo ng talinghaga sa kanyang pagtuturo? Hindi ba mas madali kung diretsuhin na lang niya ang nais niyang sabihin? Yan marahil ang tanong ng ilan, kagaya ko. Magandang araw, kaibigan. Welcome dito sa Landas ng Pag-asa. Ako muli si Adrian Bondoc. Sa ating pagbasa sa araw na ito mula kay San Marcos, gumamit si Jesus ng dalawang talinhaga. Mababasa rin natin dito sa ating ebanghelyo na malimit talagang gumamit o gamitin ni Jesus ang talinhaga sa kanyang ministeryo, sa kanyang pagtuturo. Bakit pa? Sabi ng mga eksperto, tatlong bagay kung bakit epektibo ang paggamit ng talinghaga ni Kristo sa kanyang pagtuturo. Una, mukha. Binigyang mukha ni Kristo ang mga katotohanan ng pananampalataya sa pamamagitan ng talinhaga. Tandaan, kaibigan, ang mga tao sa panahon ni Kristo, hindi ganun kataas ang antas ng kanilang kaalaman o pag-aaral, kaya binigyang mukha ni Kristo ang mga ang pananampalataya sa pamamagitan ng simpleng kwento. Pinasimple niya. Kaya gets na gets ng mga tao. Kaya effective. Pangalawa, simbolo. Dahil kwento, madaling tandaan. At may mga elemento sa mga talinghaga na sumisimbolo sa mga bagay ng pananampalataya. Gumamit si Kristo ng mga talinhaga na alam ng mga tao. Kaya madaling tandaan eh. Gumamit si Kristo ng mga pang-araw-araw na bagay para isimbolo yung mga katotohanan ng pananampalataya. Pangatlo, salamin. Sa paggamit ng talinghaga sa kanyang pagtuturo, sinasalamin ni Kristo sa bawat tao ang tunay nitong kalooban. Mababasa natin na kung ikaw ay tunay na gustong makinig kay Kristo, malalaman mo o maiintindihan mo ang tunay na kahulugan ng talinghaga. Ngunit kung ikaw ay sarado ang isip, kagaya marahil ng mga Pariseo o Eskriba, ay ang talinhaga ay parang kwento lang, uh, likhang isip lamang. Kaibigan, sa araw na ito, pahintulutan mo naman akong gayahin ko si Kristo sa aking pagtuturo, pag-share ngayon. Gagamit din ako ng talinhaga. Hindi nga lang perpekto, ngunit sa pamamagitan ng talinghagang ito ay gusto ko ring parangalan ang kapwa ko tatay, daddy, dad, papa, tatang, itay. Araw natin ito. At hayaan mong Gumamit ako ng talinghaga para maituro ko rin ang paghahari ng Diyos o ang pagmamahal ng Diyos. Ang paghahari o ang pagmamahal ng Diyos ay parang tatay. Sabi nila may apat daw na responsibilidad or karakter ang mga tatay, kagaya ko. Una, tagapagtanggol. Pangalawa, tagapagtustos o tagapagbigay. Pangatlo, tagapamagitan sa Diyos. At pang-apat ay tagapamahala. Yan ang mga tatay. Ngunit kaibigan, bago pa naging mga karakter o responsibilidad ng mga tatay yan, Diyos ang nauna. Tandaan, ang Diyos ang tunay nating tagapagtanggol. Pinagtanggol tayo sa kasamaan, sa kasalanan, at sa kaaway. Ang Diyos ang tunay na mabuti na nagbibigay ng ating mga pangangailangan. Tinutustusan tayo sa ating mga pangangailangan. Ang Diyos ang tunay na tagapamahala ng sanlibutan. At ang Diyos, si Jesus, ang tunay at nag-iisang tagapamagitan sa Diyos. Siya ang perpektong pare dahil bilang tunay na tao, tunay na Diyos, siya ay nag-alay at siya ang alay. Kaibigan, yan ang talinhaga ko ngayon. Ang paghahari o ang pagmamahal ng Diyos, parang tatay lang yan. Tagapagtanggol, tagapagtustos, tagapamagitan sa Diyos, at tagapamahala. Paano ba yan? Kapwa ko tatay, shout out sa inyo. Saan maihahalintulad ang paghahari o pagmamahal ng Diyos? Tatay, tayo yon. Kaya siguraduhin natin mga tatay na sa ating pamilya, makita nila ang mukha ng Diyos sa atin. Tatay, tatang, itay, dad, siguraduhin natin na makita tayo ay maging simbolo ng Diyos para sa ating mga pamilya. At siguraduhin nating makita nila, parang salamin, makita nila sa atin ang mukha ng Diyos. Tayo ang talinhaga sa pagmamahal at paghahari ng Diyos. Tatay, let's go! Maraming salamat kaibigan! And Happy Father's Day sa inyo. God bless!